Nahulog yung love. <laughs> So ito yung anak ni Tweet Tweet. Eh, apat silang piraso doon sa loob ng kanilang nest box. Ayan. Kinuha ko na to kasi kikita ko gusto na namang patayin ng nanay. So, papakainin ko na lang. Ayan, sinugatan na. Yeet! Kain ka na muna. Eto, yan. Saan ba? Ayan o, nasugatan. Buti na lang hindi masyadong grabe. Nasugatan lang siya. Minsan, isang beses, yung mga nakaraang buwan, eh, pumasok ko sa trabaho. Pag abot ko ng ano, yung pangalawang batch nila, may isang namatay doon. Bali, apat, tatlo na lang ang nakita, tatlo na lang yung lumaki, isa namatay. Parang ganito sana mangyari doon sa isa kung di ko naagapan. Ganito, ngayon ko lang nalaman yon na kailangan talagang hinihiwalay na yung mga sisiw, ay mga lovebird na maliliit. Yan na. So, pakainin muna natin. Galing na siya. Dito muna natin, hiwalay muna natin sa mga kapatid niya malalaki na. Yung mga first and second batch yan. Ayan. Mga 11 pieces na sila. Dapat 12 na, kaso lang namatay yung isa. Dahil yung nanay na yan. Ayan.
Meron pang tatlo doon sa loob. Yun ang nanay, oh, pumasok. Tapos yung tatay nila. Isang pares lang yan. Yan ang nest box. Bali, tatlo, apat po ang anak niya ngayon. Apat. Pang-apat to. Ito yung unang nakita kong bumaba at inaaway na ng kanyang anak. Ay, ng nanay, anak.
Agoy!
Ops! Ming! Chik chik! Huy! Hoy! Huwag mo kakainin yung mga ano ko dun, ha? Mga lovebird ko, ha? I know you.
哎呦我的妈！